Guys, good morning. Today is Thursday, May 2. Pupunta po sa palengke kasi may bibili na akong ulam. Bibili akong ulam, ganyan. Ang pangailangan dito sa bahay. Kaya alis po ako. Hintay ng ilaw. <laughs> Hintay ng ilaw. Kaya alis po ako. Kasi mamalengke ako. Wala na kaming gulay-gulay. Ayan guys, dito sa amin, ayan o. Naglilinis ng kanal. Ayan o, bougainvillea. Nadadaanan yan dito. Araw-araw kong nadadaanan. Ayan. Mabuti umulan kahapon, kahit sandali lang. Kahit papaano na basa yung lupa. Hindi man ganon kadami ang ulan pa. Pero tiyak marami pang ulan na darating. Kung anong tagal ng tag-init, yun din ang ibibigay na ulan sa atin. Ano? Ito po yan sa nadadaanan na namin. Hindi pa nagtatagal sila. Tapos yan. Labasan niya ng shortcut kasi. So, sa lubong ko si Sir. Yung nakatira sa kabilang apartment. Parang kaharap namin. Pero kabilang kalye na. Wala ng aso na. Balimbing yan, daming bunga. Ganun po talaga kahit mainit, kailangan nating lumabas kasi mamimili tayo. Pag hindi tayo lumabas, wala tayong pagkain. Lalo na yung anak ko, araw-araw nagbabaon. Kaya kailangan bibili. Wala pang tayo mag-grocery. Happy Yugyo. Korean yan dyan. Korean main convenience store.
Yan, dito sa amin. Yan, M. Lhuillier. Mercury Drug, 7-Eleven. Apartment. Busy, busy ang daan. Ako sa palengke. Nagbili ng ano, kaunting pwedeng iulam. Anuhin ko lang. Guys, anuhan ng mga tasa. Kasi walang ano. Dito ko na lang ilagay. Hindi pa kami nakapag grocery. Lagyan na muna ng table ano, paper towels for kitchen. Yan. Yan, bumili ako nitong ano, lumpia wrapper kasi meron akong ano dyan. Baka maisipan kong ano sa kusina para isang ano. Ganito, bumili ako nito para lalagyan dito. Kung saan ko siya pwedeng ilagay. Ayan. Mura lang naman to. 17 pesos. Ayan, ito lalagay ng ano sa banyo kasi sira na yung lalagay namin ng sabon sa banyo. Ayan, 25 pesos. Bumili na naman si Inday. Sally. Ayan. Po. Ayusin ko yung mga ano ko. Papakita ko yung mga pinamili ko. Ayan. Kangkong and pechay. Ito nga, bumili ako ng lumpia wrapper kasi meron ko dyang Century Tuna. Balak ko siyang ilumpia. Tapos ito nga, kasi hindi pa na kami nakapag-groceries. Wala pang budget for grocery. Bumili na muna ito kasi naubusan na kami panggamit sa ano. Tapos ito, bumili ako nito dahil lalagyan siya ng ano, tasa or baso. Meron ako dyan isa. Iba naman yung klase niya, bilog. Ito kasi. Tapos ang hirap niya kasi pag mabigat ang ilalagay mo, lulundo. So, ito ang pinili ko kasi matigas. Yan.
Ano pa ito siya? Bumili ako ng ano, sari-sari. Sari-sari. Nagdagdag lang ako ng konting sibuyas kasi marami pa. Marami pa naman kami. Hindi ako bumili ng kamatis kasi meron pa din. Kasi ito, ang gisa. Dishwashing, bumili ako. Yung liquid maliit lang. Then, kulang konti na lang yung sa ref. Magdagdag din ako. Tapos, tilapia, pork chop, hotdog, legs and wings. Ito po ang ginagawa namin pagka wala pa kaming budget for grocery na pangmaramihan kasi wala pa. Namamalengke po ako ng yung mga basic na pangangailangan. Namamalengke ako. Pero lahat po ng ano namin, maliban na lang sa isda, sa grocery po namin binibili. Kailangan mamalengke kasi ano na, wala nang pambaon yung anak ko. Ayan. Ito nabili ko. Bumili ako ng gulay kasi ano, kangkong. Iniisip ko pa kung saan ko siya hahalo. Pwedeng isigang ko yung pork chop. Pwedeng igisa ko din siya sa sardinas kasi may sardinas kami dyan. Depende na kung anong ingredients ang maisipan ko nito. Diba? <laughs> Hugasan ko yan mamaya. Isda. Bumili ako sa palengke. Yan. Tsaka itong aking mga kangkong.
Isang araw mag-a-arrange ako. Ang linisin. Ayan, nilagay ko na siya sa mga ganito. Tapos ilalagay ko siya sa freezer. Ayan. Dati sa plastic ko siya nilalagay, ngayon sa ganito na. Para malinis. Yung ref namin, oh, wala nang laman, oh. Nilinis ko yan, eh. Dinefrost ko siya. Yan na lang ang laman. Ayan. Ganyan na po ang ginagawa ko ngayon. Hindi na yung plastic. Ice po ito. Ayan, oh. Para mas malinis siyang tignan. Ayan. Mag-wash-washing muna tayo.
Yan. Ano lang. Ayusin natin guys ito. Lilipat ko iba kong pinggan. Dito. Natin dyan. Kasi mga nakatulo na ito eh. Lagay natin dyan. Pasensya na po kayo sa kusina namin. Parang talaga po yung kusina namin. Very cute. Yan. Yan muna siya. Tapos ito, gagamitin ko na. Yan, para talaga siya sa tasa para ano, hindi siya mabigat. Ayan. Yan siya. Puro tasa. Tapos ito, may nagregalo sa akin ng birthday ko. Gamitin na rin. Kasi ano bang gagawin dito? Siyempre gamitin. Ayan, lagyan ko.
Pero, lagyan ng regalo sa akin ng birthday ko. Tapos ito pa, tasa din. Gamitin na natin kasi ito yung isa. Ang laki oh. Pwede kang ano dito, pwede kang kumain dito ng oatmeal sa laki oh. Ganyan lang natin. Yeah. So, ganyan na siya. Kasi ano bang gagawin sa kanila kung hindi gamitin, di ba? O di gamitin na. Yan pa yung tasa namin. Bukod sa mga may nakatabi pa. Eh siya, gusto ko silang gamitin ito. Yung niregalo. Ayan. Ayan. So, ganyan na muna. Simpleng lagayan. Ito, dito ko siya nilagay. Ito, dito ko siya nilagay. Nagpalit ko yung nandiyan dyan. Ito naman yung sa baso. Ayan. Yung ano lang to, yung baso na pang araw-araw namin dito. Ayan siya. Hindi na silang lalagyan. Hindi na lang sila basta nakataob sa tray. Pang araw-araw lang po yan dito sa amin, gamit lang namin. Ano ba? Dalawa lang kami mag-ina. Tsaka kung mayroong biglaang dumating na tao na hindi naman ano, mga sosyale na tao, mga simple lang katulad namin, pwede na yan, yan ang ginagamit. Umulan na. Umulan na dito sa amin. Sa Laguna. Sahod natin para pandilig. Kat, ano kalsi, umuulan na. Umuulan na kalsi. Sana lumakas pa. Para madiligan ang mga halaman. May binabad ako doon, higaan ng pusa yan. Hayaan nyo na yan kasi labahan.
Didiligan ng mga tanim.